Umuulan na naman po dito. Lumbay na buhay pag umuulan. Ayun, ang mga basa. Basa ang lupa. Mananabi tayo. Mananabi. Malum-, malumbay na ang mga puno ng mangga. Wala na kasing puno ng... Wala na po. Ayan. Malumbay ang mga manok. Ayan po ang mga manok. Malumbay sila. Ayan o. Oh. Ay, ang lumbay ng mga manok dito. Hmm. Ang lumbay ng mga manok at ang lumbay ng kapaligiran sapagkat umuulan na naman sa aming barangay. Hindi lamang sa aming barangay, kundi siguro sa inyong kinalalagyan. Ito na naman ang inyong Chikadora Emilia. Ayan o. Oh. Umuulan. May kukunin sana akong puso ng saging doon. Ngunit, umuulan naman. Kaya ayan. Andun oh. May puso ng saging doon oh. Ayan oh, kita nyo? Nasaan na? Ayun oh. Asan na? Teka lang, hanapin natin yan. Ayan oh. Ayun, dala. Ayun yung puso ng saging oh. Ayun, tatakloban siya ng ha, dahon. Andun siya. Andun siya oh. Andun. Andun siya. Andun, andun, andun nakatago. Andun, yan, yan, yan. Puno, ano ng saging. Napakalaki nun. Umuulan. Nakakalumbay. Ayan yung tinanim ko na pinya oh. Ayan. Ewan ko yung isang pinyang yun. Kung okay na siya. Pare hindi pa.
Ayan o. Andiyan naman ang San Fernando, La Union. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. San Fernando po iyon. Ewan ko kung buko pa yan or ano, may laman na. Ito talaga buko yata to. Ay, hindi na pala. Luka rin na ito tsaka niyog. Yan. <laughs> Dito wala pang ano itong saging na to. Wala pang pag-asa. Matarik lang siya pero wala pa siyang bunga. At ito naman ang kalabasa. Nag-uumpisa pa lang siyang bumunga.